I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pasabog nga talaga ang bawat performance ng ating BELLE Mariano sa kanyang concert sa Solaire na kung saan ay talaga namang kinilig at himlay malala nga ang mga bula sa naging performance nila ng ating DONNY Pangilinan. Talaga namang tinapos nga ng ating BELLE Mariano sa kanyang buwis buhay na performance ang kanyang concert. Pero ito pa nga guys na kung saan ay talagang he's into her talaga itong ating DONNY kay BELLE Mariano.
I wanna get it. How crazy, crazy, crazy love can find its way. I think I'm into her. Yeah, I wanna keep a girl like this into her. I say he's into her. And I don't know how long or how this love can go. The stars are something magic happens that's divine. They say he's into her. Yeah, I'm into her. I wanna get.
At ayon pa nga guys sa Star Pop PH, she's really into her, no? At BELLE Mariano and DONNY Pangilinan performed the song Where It All Started, He's Into Her. Dahil grabe nga talaga ang pagkanta dito ng ating DONNY kay BELLE Mariano. Ramdam na ramdam mo talaga ang pagmamahal niya dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.